Almusal tayo, oh. Isang bandihadong kanin at saka itlog. Mm. Kahit kayo, kayo lang ba marunong kumain ng isang bandihadong kanin? Oh. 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 Sigarang suga, baby. Mm. May ulam akong itlog, tapos lumpia, mm. At saka pusit. May saging pa, oh. Dami. Saging. May isang bandihadong kanin, ah. Mm. Kain tayo. Na itlog, ulam. Mm. Ayaw kumain sa ang mga apo ko. Ako na lang kakain. Hindi pumasok eh. Napuyat sa pag video dyan sa, sa kapitbahay namin. Hindi ko naman ito mauubos. Na may alamang. Kunti-kunti lang.
Sarap pag sinangag. Sinangag kasi ito eh. Kain tayo mga idol. Hmm? <clears throat> Ito kasama na panang pananghalian. Pag hindi ako nagugutom, hindi ako kakain. Pag gutom na ako, dyan na ako kakain. Ang sinusunod ko yung tiyan ko. Itlog, pangalawa na to. Ayaw nila kumain, di ako kakain. Hmm. May saging pa, oh. Hmm. Hinog na saging. Di kaya ko. Di ko kaya ubusin to. Ulam ng ating saging. Walang mag-isa, ayaw kumain ng mga apo ko. Mamaya pa yung kakain sa mga tanghalian. Walang ganang kumain. Ako na lang kakain. Magluto ako ng maaga. Ayaw pumasok ng umaga. Mamaya daw siya papasok. Hapon. Wala. Ako kakain sa niluto ko.
Thank you. Sana i-share ninyo at i-share ko tong video ko. Subscribe. Likes. Tulungan naman niyo ako mag-sub-, mag-subscribe kayo sa video ko. Like, share. Thank you mga guys. Hingi ako ng support ninyo.